For today's video ay magluluto ako ng isda, mga kalabs. Hindi ko alam yung isda na ganyan, pero pag nakakita talaga ako ng ganyang isda, talagang bumibili ako kasi masarap. Masarap yan, malinamnam talaga yan, mga kalabs. Yan. Ang ginagawa kong luto dyan, ano, nilalagyan ko ng kamatis. Parang ano, kinamatisang isda kung tawagin. Yan, luya, sibuyas, kamatis, paminta, Magic Sarap, at asin. Yun lang, mga kalabs. Saka ko siya isasalang. Magkukusang sabaw yan, mga kalabs. Tapos mamaya, lalagyan ko ng hugas bigas. Yun ang nilalagay kong sabaw niya, isang baso lang, mga kalabs. Hugas bigas para masarap talaga. Try nyo yung ganyang luto. Kinamatisan. Kinamatisang isda tapos ganyang isda. Masarap din siguro yung ganyang, yung bisugo na isda na ganyan. Pero mas masarap talaga yan. Hindi ko nga lang alam kung anong pangalan ng isda na yan, mga kalabs, eh. Basta makakita ko ng ganyan sa tindahan ng isda. Yan talaga ang binibili ko. Bihira lang kasi akong makakita ng ganyan, mga kalabs. Kaya pag nakakita ko, bumibili talaga ako. Tapos yan, ganyang luto.